Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, A F P Canada at U S muling nagsanib puwersa sa seventh M M C A. thirteen point six million pesos na halaga ng droga nasamsam sa buy-bust sa Cebu. Quiboloy ibinalik sa Pasig City Jail matapos ang pagpapagamot sa pneumonia.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling nakipagtulungan ng Armed Forces of the Philippines o A F P sa Canada at Estados Unidos para sa ikapitong Multilateral Maritime Cooperative Activity o M M C A kahapon sa loob ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, pinatitibay ng M M C A ang kooperasyon ng mga nabanggit na bansa para sa kapayapaan, katatagan at seguridad sa Indo-Pacific. Ipinadala ng A F P ang B R P Andres Bonifacio o P S seventeen, Beechcraft King Air C ninety at Search and Rescue o S A R assets ng Philippine Air Force. Samantala, nagpadala ang Canada ng H M C S Ottawa o F F H three four one habang sumuporta naman ang Estados Unidos sa pagpaplano at pagsubaybay sa pagsasanay. Kabilang sa mga pagsasanay ang Communication Check Exercises o COMEX, Division Tactics o DivTacs, Photo Exercise o PhotoEx at Expandable Mobile Anti-Submarine Training Target Exercise o EMATEX. Nasamsam ng mga otoridad ang mahigit thirteen point six million pesos na halaga ng ilegal na droga mula sa isang welder sa buy-bust operation sa Sitio Kamanggahan, Barangay Labangon, Cebu City nitong Miyerkules ng madaling araw. Arestado ang kwarenta y nuwebe anyos na suspect matapos makumpiskahan ng dalawang kilo ng shabu sa operasyon na pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A kasama ang Naval Forces Central, Regional Police Drug Enforcement Unit, Cebu City Police Office Station ten at P N P Drug Enforcement Group. Nakuha rin sa operasyon ng buy-bust money, packaging materials, isang cellphone at motorsiklong ginagamit ng suspect. Ayon sa P D E A seven, isinailalim sa tatlong linggong surveillance ang suspect matapos makatanggap ng impormasyon na kaya nitong magbenta ng kalahating kilo ng shabu bawat linggo. Kasalukuyang inihahanda ang mga kasong isasampa laban sa kanya. Balik Pasig City Jail si Pastor Apollo Quiboloy matapos maospital dahil sa community-acquired pneumonia, ayon sa Bureau of Jail Management and Penology o B J M P. Matatandaang dinala si Quiboloy sa Rizal Medical Center noong January eighteen matapos makaranas ng hirap sa paghinga. Pagkalipas ng ilang araw, inilipat siya sa isang pribadong ospital sa Pasig para sa karagdagang gamutan. Noong January twenty-three naman, iniutos ng Regional Trial Court Branch one fifty-nine ang kanyang paglipat sa Pasig City General Hospital. Dito siya ay na-diagnose na may pneumonia at hypertension stage two. Habang nasa ospital, pinayagan siyang makapag-record ng campaign video para sa kanyang kandidatura sa Senado noong Pebrero siyete.
Si Quiboloy ay nahaharap sa mga kasong child abuse, sexual abuse at qualified trafficking. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.